Ikwento mo nga kung ano yung sitwasyon natin tungkol kay Nene.
Yung sa ngayon po na nung pagkalabas po nung anak niya, hindi niya po mahawakan.
Bakit? Sino ang lumalabas na tatay ng bata?
Yung stepfather po namin yung tinuturo niya po.
Ano po ah, ang pagkat P W D ni Nene, siya ay pipe, di ba?
Opo.
Siya ba ay pinanganak ng pipe o naging pipe na lang siya habang pagtanda niya?
Pinanganak po.
Siya ba ay nakita na ng isang psychiatrist para malaman kung okay ang kanyang mental development o meron siyang pagkukulang sa pag-iisip? Nasubukan niya na ba yon?
Hindi pa po. Hindi pa po.
Shari, siguro kailangan ipa-check up natin, ano? Okay lang sa iyo, i-subject natin sa psychiatric evaluation later on ng doktor natin. Meron tayo ha, huwag ka mag-alala.
Okay lang po.
Nasaan yung kapatid mo ngayon?
Nasa Batangas po ngayon sa pinanganakan niya po.
Kailan siya nanganak?
Nung September two po.
Okay. Nakakapag-relate siya ng gusto niyang sabihin, di ba? Nagkakaintindihan kayo magkapatid.
Opo.
Okay? Base sa istorya niya sa'yo, siya ba ay pinilit o tinakot nung inyong stepfather para mangyari sa kanya yon?
Tinakot po. Kasi nang tinanong ko po siya, pinagbantaan daw po siyang papatayin po.
Oo. Kailan siya supposedly ginalaw ng stepfather?
Yung pagkaano niya po, simula po nung niregla niya, niregla na po siya.
Ilan taon siya noon nung inumpisan siyang ginalaw?
twelve pa lang po.
twelve hanggang?
Hanggang nung ano lang po, nung nalaman namin nabuntis na po siya.
Ilan taon na ba yung kapatid mo?
seventeen na po siya ngayon.
seventeen. Okay.
Opo.
Yung nanay mo, nasaan?
Nandun po kasama nung stepfather namin.
Ikaw, kasama ka rin sa bahay nila?
Hindi po.
So, sino-sino ang magkakasama sa bahay?
Yung mama ko po, tsaka yung stepfather, tsaka yung dalawang anak po nila.
Dalawang anak nila.
Opo.
Kasama yung kapatid mong nanganak?
Opo.
Sabihin sinasabing anak nila, itong kapatid mong ito, anak nila, common child nila yan?
Hindi po.
O kaninong anak itong kapatid mong nirape?
Yung sa papa ko po na hindi na po, wala na po si papa dyan eh.
Kayo po ang nanay ni Nene, yung pong nanganak na sinasabing siya ay sin- pinagsamantala ng kanyang stepfather.
Opo.
Ano po? Ano pong masasabi niyo tungkol dito, Nay?
Parang hindi ko makapaniwala, sir.
Anong sinasabi ng asawa mo, yung stepfather?
Kasi tinatanong ko sa kanya, ulit-ulit ko siyang tinanong. Sabi niya, hindi daw. Hindi totoo.
Okay, Nay, ganito ha.
Gusto nga niya nga magpaano, magpaanini daw.
Nay, siye- siyempre ikaw bilang ina nitong si Nene, yung nanganak, gusto mo ring malaman kung anong katotohanan, di ba?
Opo. Opo. Opo.
Maski naman yung stepfather, yung asawa mo ngayon, yung kinakasama mo, gusto niya ring mapakita kung anong totoo, di ba?
Opo. Opo. Kasi nagsabi siya totoo nga.
So in short, okay,
Ano daw, gusto siyang magpa-D N A.
pa-D N A, sige po, magpapa-D N A tayo, okay?
Kaso wala daw kaming pera. Opo.
Okay po.
Okay, uh, i-arrange natin sa E C D N A. Nasaan ho kayo ngayon na at saka yung asawa mo? Kasal ho ba kayo nung stepfather?
Ang asawa ko nasa trabaho po.
Kasal ho kayo?
Opo. Oh, hindi.
Yung pong, yung pong lalaki o yung stepfather ay willing magpa-D N A, ano po?
Opo.
Ma'am, kasi ang allegation nitong si ate, ginagalaw na yung anak ninyo, si Nene, simula nung mag-umpisang magregla. Ilang taon ba nag-umpisang magregla si Nene?
twelve po.
twelve years old. So ma'am, lalabas yan statutory rape ha. Yung iyong asawa, yung iyong kapartner ngayon ay willing magpa-D N A testing.
Opo.
Ah, sige po, establish po natin muna yon.
Ano po ba ang pagkakakwento sa inyo nito ni alias Nene kung paano daw po siya ah, nagahasa ng kanyang ah, stepfather? Ano po ang kwento or ano po ang sumbong? Paano niyo po nalaman, ah, nanay?
Wala. Wala siyang sinumbong sa akin kasi nagulat lang. Kasi yung anak ko, nandyan sa ano, sa tiyahin ko. Tapos sabi nila nabuntis daw. Hindi ko alam kasi doon ako kami sa Leyte, may trabaho ako. Ano, sa hapon na ako uuwi.
Kumbaga parang nanay, ang ah, nakita niyo na lang po, malaki na po yung tiyan.
Opo, nung nalaman po namin mga six months na po yata yung tiyan niya.
Mga kapatid, si alias ah, Nene po ay Pipe.
Pipe, ano po? Nay, Nay, sinasabi
Opo.
Opo.
mo na ikaw hindi ka naniniwala na ang nakabuntis sa kanya ay yung partner mo o yung stepfather, tama?
Opo.
Nay, kung hindi siya, sino?
Yun nga ang ano ko, yung gusto kong ipa-D N A. Sinasabi ko sa kasama ko ipa-D N A natin. Tapos sabi niya, oo.
Ah, sige po, sige po. So, pero sa ngayon, Nay, sa ngayon, Nay, wala ka ring masabi kung na kung hindi yung iyong stepfather, wala ka ring maisip na ibang lalaki na pwedeng makabuntis sa kanya.
Payag naman siya magpa-D N A daw kahit ano mangyari. Kasi sa ano, sa Leyte, may na, may na ano ako nga lalaki pero hindi ko alam kung siya ba talaga kasi panay punta siya sa bahay namin. Tapos, ah, ano, yung, ano yun niya si May, yung anak ko. Tapos, sabi ko, parang siya talaga yung tatay.
Okay?
Ang, nasa isip ko lang.
Mm-mm.
Kasi inulit-ulit ko talaga tinatanong yung kasama ko dito. Sabi ko, baka ikaw naman, magsabi ka naman totoo. Sabi niya, hindi nga, kahit patayin mo pa ako, hindi ako nag-ano sa anak mo. Kasi tinutunay ko ng anak yung anak mo. Kaya alam niyo, ay iyak ako talaga dito. Kasi ulit-ulit ko talaga tinatanong yung kasama ko. Kaya tinatanong ko siya ulit-ulit. Hindi siya, hindi, hindi siya umamin. Hindi siya niya ma-, ano yun, magawa.
Kung ano man yung kalabasang resulta ng D N A testing, handa ho ba kayong tanggapin yon?
Opo. Opo.
Na kung sakaling hindi man siya, well and good. Pero kung sakaling siya po, eh alam niyo na po kung anong mga posibleng kasong hinaharap niya, ha?
Opo. Kasi sinabihan ko na siya.
Sige po, nandiyan dyan lang, na, lang naman ho yung lalaki, no? Yung pong stepfather, ano?
Nas, nasa trabaho po siya ngayon, linggo pa siya uuwi.
Ang isa pang gagawin natin, ano po, kasi itong anak nyo, Pipe, at okay bang ipa-psychiatric examination din namin siya, ano po?
Kayo na lang bahala kung anong gawin niyo.
Opo, kami na po ang bahala. Magbibigay po kami ng doktor sa kanya para ma- magkaroon siya ng psychiatric evaluation. Kasama po sa S O P po talaga yan sa mga sitwasyon na ganito. Para mabigyan po ng magandang evaluation yung bata, kung siya ay Nagsasuffer sa tinatawag natin sa mental disorder o dementia.
Kasi,
Ano po? Para makatulong din po kami ng lubusan sa inyo at sa bata.
Opo.
Ano po?
Sir, pwede pong magtanong, ano pong anak niya?
Ano daw anak? Hindi nyo po alam?
Lalaki po.
Hindi alam? Okay na.
Hindi ko pa alam, sir, kasi hindi ko alam nga nanganak na siya kasi sila nandun sa mama ko.
Hindi, hindi mo. Oo nga, pero dapat minomonitor nyo rin po sana kung ano yung nangyayari sa anak nyo.
Wal,
Any rate, ate, anong anak ng kapatid mo?
Lalaki po.
Lalaki, kamusta? Healthy naman.
Opo.
Ba't hindi niya, hindi niya nakakausap anak niya?
hindi, hindi, sir, wala kami. Ate kasi.
Hindi po.
Bakit, bakit hindi niya nakakamusta yung anak niya?
Kasi wala po silang cellphone eh.
Hindi siya napunta rin doon?
Ah, okay.
Ah, okay.
Hindi po kasi malayo.
Tingin ko talagang paspasan na lang natin mano yung D N A testing.
Mm-hmm. Maliban po kay stepfather, meron pa po ba kayong ibang pinaghihinalaang ah, gumawa po nito kay Nene?
Wala eh.
Wala po kasi siya lang po tinuturo.
As in, tinuturo lang po ng bata?
Opo.
Okay. Pero maliban po dun, madam, wala po kayong ibang napapansin na kahinahinala sa kilos po ng tatay, na ito po ba ay medyo maakap sa inyong kapatid? Ah, nakikita niyo pumapasok, magkasama sila. Wala po ba kayo nakikitang ganun, ma'am?
Mm, wala naman po. Pero yung kapatid niya po mismo nung nagsabi na naririnig niya po gabi-gabi umiiyak yung kapatid ko.
Wala ba siyang boyfriend?
Wala po.
Wala. Okay, yung bang kapatid mo nakakalabas ng bahay? On her own na siya lang mag-isa?
Pag ano lang, wala po. Nasa bahay lang po na lagi yun eh.
Si alias Nene po ay seventeen years old lamang po. Opo.
seventeen, oo nga. Pero kahit na seventeen yan, kung may mental condition, at saka isa pa nga, sinasabi mo, nagalaw siya nung simulang, simulang magregla. Ate, paano mo nasabing inumpisan siyang ginalaw simula nung magregla?
Nung tinanong ko po siya, nagsabi naman po.
Paano niya nasabi ay pipi siya?
Sinenyas niya lang po.
Sa sinesenyas niya lang.
Apo.
So, dahil sa tagal niyong magkasama, alam mo na kung paano, paano siya makipag-usap sa iyo at nagkakaintindihan kayo.
Apo.
Ano, sign language?
Apo.
Ah, okay. So, pag may sinabi sa'yo by, by way of sign language, naintindihan mo yon.
Minsan po, yung iba hindi po.
Eh bakit itong sinabi niyang inumpisahan siyang ginalaw simula nung magregla siya, eh naintindihan mo kahit na sign language? Paano niya sinabi sa'yo?
Kasi paulit-ulit ko pong tinatanong sa kanya.
Okay.
Tapos ayun, sinasabi niya naman po.
Paano niya sinasabi? Sign language din.
Opo.
Oh, sige. Any rate, kung sakali mang lalabas na yung father-in-law, yung stepfather mo nga ang may may ang responsible ang may responsibilidad sa nangyari sa kanya, tsaka tayo dudulog sa pulis at doon magkakaroon ng investigasyon, ha?
Okay, ito.
Opo.
Sarge, meron po kaming potential or possible case ng statutory rape
Yes po. Nakikinig po ako.
Yes po.
Committed ng isang stepfather sa isang anak. Pero hindi pa ho natin kinukonclude na yung nga, ano, sinasabi lang natin na may potential o possible statutory rape or baka child abuse, et cetera.
Ah, yes po.
Tingnan po natin, hindi po natin makukuha yung circumstances later on.
Oh, yes.
Ang challenge po dito, Sarge, is Pipe, yung offended party.
Oh, yes po, yes po. Oo.
Pipe po siya, pero sasamahan naman siya ng kapatid, ng ate na nakakaintindi kung ano yung mga sa kanyang sign language. Ano po. So medyo challenging po ito yung po on that aspect na yung pong ating offended party ay Pipe.
Ah, yes po. Oo. Oo nga po. Yes po. Naintindihan ko po.
Pero isa-subject din po natin siya sa psychiatric examination, Sarge, ha? Pero in,
Oh, yes po.
Nasa Parañaque po.
apo, in the meantime, Sarge, uh, if magpapa-D N A testing kami at pag nag-positive na siya nga ang tatay, we will get in touch with you immediately.
Mm-mm.
Ano po, Sarge?
Okay po. Yes po.
Okay. Salamat po.
Sige po.
Ah, Sergeant ah, Sumayod, ah, paasistihan na lang po namin sa tanggapan po ninyo, ma'am.
Opo, walang problema, ma'am.
Salamat.
Anytime po.
Salamat po. Ang nanay po ninyo ay nasa Parañaque. Ah, nagtatrabaho po.
Opo, doon po sila nang, nangupahan po.
Yung kapatid niyo po ay nasaan?
Nandyan po sa Batangas po.
Sa Sogod, Leyte. Saan po nangyari yung krimen, ma'am?
Doon po sa Sogod.
Sa Sogod. So, paano po napunta yung stepfather po, ma'am, sa Sogod?
Eh, doon po sila nakatira dati. Tapos nung nag-away sila ng mama ko kasi binugbog po yung mama ko, tumawag po dito sa lola namin.
Nambog.
Tapos pinasundo po sila doon. Kaya sila napunta dito.
Pero nung napunta na po si Nene doon, ma'am, buntis na po.
Opo.
Malaki na po yung tiyan. Pero nung napunta po si Nene din doon, ma'am, hindi niyo rin po alam na may ganun pong insidente.
Hindi po. Dito na po namin nalaman.
Dito na daw nila nalaman.
Dito na lang nalaman.
Sa Batangas na mismo, attorney.
Oh.
Kaya sila nalipat po ng Batangas gawa ng nagkaroon ng problema sa Leyte.
Opo.
Pero doon po nangyari.
Opo.
Okay.
Teka, nag-away ang nanay mo at yung stepfather mo?
Opo.
Naghiwalay na sila?
Opo, pero nung tumawag po yung stepfather namin, nakipagbalikan, ayun, pumayag naman po si mama.
O nasan sila ngayon nakatira?
Sa Parañaque po sila nangupahan ngayon.
Paranaque. So nagsasama uli ang nanay mo at stepfather mo.
Opo.
O sige, total sabi naman ng nanay mo, willing yung stepfather mo magpa, magpa-D N A, no? Kay stepfather, ano po, ano, kung bigla kang mawawala at hindi ka nagpa-D N A test, ay yan po ay magiging ebidensya na maaaring kayo nga po ang may kinalaman sa nangyari dito kay Nene.
Siguro, nanay, maganda rin na bisitahin niyo na rin po mismo yung anak po ninyo ngayon. Gayon din po yung apo niyo po. Para makamusta niyo man lang po yung ah, bata. Doktora Camille Garcia, magandang hapon po.
Ah, ah.
Apo, ah, yes po, si Doktora Camille po ang ah, psychologist po natin sa Clinic of the Holy Spirit, attorney.
Okay, magandang hapon, ah.
Ma'am, I think kailangan na kailangan ka namin dito. May isang batang pipe, she's seventeen years old now, kapapanganak lang.
Mm.
Well, according to the story relayed to us, yung pong kwento sa amin, ang may kinalaman sa nangyari sa kanya ay yung kanyang stepfather.
Aha.
At itong batang ito, since birth ay pipi na.
Mm.
Kaya we believe na malaki pong maitutulong nyo para may subject namin sa psychiatric evaluation ninyo at malaman po kung ano yung mental state ng bata.
Iha, nag-aaral yung kapatid mo?
Hindi po, sama-sama lang po sa kapatid ko dati.
Ah, so hindi yung pagsa-sign language na, yung kung papaano lang siya mag-sign language na yung turo-turo ay yung mga ganon.
Opo.
Hindi yung talagang sign language. Okay. Sigurado kayo na lahat ng sinasabi niya naiintindihan niyo?
Hindi po lahat.
Kaya nga yun yung kasing magiging mahirap sa atin, attorney, dahil kasi yung basehan kung papaano yung talagang communication na nangyayari. Kung how reliable yung interpretation ng kapatid pagdating sa pagkinakausap siya.
Kaya nga, Doc, pero wala naman kaming doc kung hindi, i- eh, wala kaming <laughs> choice, Doc, kung hindi i-refer sa'yo in the meantime and see what can be done.
<laughs>
Let's make the best out of what out of the situation.
Ah, siguro, ang pwede na lang, yeah, ang pwede na lang siguro is to see whether kaya niyang i-express yung kung ano, yung eh, probably um, best is for us to mentally assess na lang kung ano yung possibility na, na tama yung sinasabi niya.
Ano po? Well, Doc, I... Yes, ma'am. At sasaman, sasaman, sasamahan naman po siya nung ate at apparently nagkakaintindihan naman sila magkapatid.
Mm-mm. Ah, ah. Ah, sige, sige, sige. Okay lang yun. Sige, schedule natin para pagkatapos niyan, para sige, baka kasi mamaya nagkaroon pa yun ng postpartum, eh, mas maiging malaman natin kung pati yun eh, naapektuhan siya because of the trauma na na-experience itong batang ito.
Oh, tama, ano? May postpartum nga.
Okay lang po yun.
Ay, nako, ma'am. Ana, napakalaki, napakalaki, ma'am, ng maitutulong mo dito sa batang ito, I'm sure.
Ah, ah. Siguro, i- siguro for me, pwede ko idiretso sa, sa psychiatrist para talaga makita talaga kung um, nagkaroon talaga ng postpartum, which is very, uh, sabihin natin, possible na mangyari sa isang tao na na-traumatize sa ganitong klaseng pang-aabusong nangyari sa kanya.
Yes, ma'am. Tsaka yung nga, ma'am, isang stumbling block dito is as of now, dinideny ng father-in-law. So, ipapa-D N A testing din muna. Magpapa-D N A testing din po kami.
Yeah. Uh, sige, sige, sige. Okay lang. Basta i-contact niyo lang ako.
Okay, ma'am.
Okay. Ah, uh, sige.
Salamat po, ah, Doktora Camille Garcia, ang ah, psychologist po natin sa Clinic of the Holy Spirit. Marunong po magsulat si Nene.
Opo.
So, kaya niya pong magsulat, ma'am, ng, ng kaya niyang ikwento, kaya niyang, ano ma'am, ah, ituro. Kasi nakakapagsulat siya, ma'am.
Siguro po kasi, opo. Marunong naman po siya magsulat.
Oh, ayun, attorney, baka mapabilis tayo, attorney, kung kaya niyang magsulat.
Ayun, malaking, malaking bagay, malaking bagay.
Opo. At ah, sabi nga po ng ating researcher, ma'am, halos ayaw niya pong hawakan yung sarili niyang anak.
Kasi sa ngayon po, tulala lang po siya eh.
Okay, okay. Sige po, ma'am. Ah, ma'am, yun nga po ang gagawin natin, madam, no? Mas mapapabilis po kasi yung pagkilos natin once na lumabas na po yung sa D N A. Ah, yun po muna ang kailangan nating i-work out. Ah, with that, alaman, malaman natin kung ah, sasampahan na po ng kaso ah, yung ah, stepfather po, ma'am, ha? Kung sakaling siya man po yung ah, naging tatay po, eh, yung tatay po ng mismong bata, ma'am, ha?
Opo.
Opo. And uh, gayon din po, i-check din po natin, ipapa-consult din po natin kay Doktora Camille Garcia.
Okay.
Nga po, nakakapagsulat naman pala, attorney.
Ayun pala, malaking bagay.
Ah, malaking bagay na po yan. Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Kamusta po ba si Nene ngayon, ma'am?
Andun pa rin po sa pinanakan niya kasi di pa po kami nakakabayad kaya nandun pa po siya.
Ako, tingnan mo pa paano tayo maka-assist na rin doon sa kwan.
Ah, okay. Sige po, malaman natin, madam, ha?
Sige po, tutulong po kami sa ano, expenses.
Kausapin po namin kayo sa kabilang studio po, ha?
Ah, sige po.
Sige po. Ah, baka kayang magawa natin ng guarantee letter from the uh, A C I S party list kay Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Oo, yan. Sige ma'am, oh.
Ah, yes, opo.
Kay Attorney Pau lang yan, madali na yan.
Sige po, ma'am.